May nakakita tayo, ano? 150 lang. 200 mo na. Oo. 200 sa green. Pangalos na ngalos na. Nakatatlong balik na ako eh. Pambundok talaga. Dinala mo cellphone ko? Nandiyan ba yung cellphone ko? Ano? Diyan?
Ang daan. Maya maya eh. Yo, medyo nahirapan tayo dito, pero kaya. <laughs> Malinis na ang salamin. Tama tayo. Lalagay tayo nito guys, oh. Sa Salamin, papapogi. Siyempre, kailangan natin maging pogi. Kung nga pala, sa hindi nga pala nagtatanong kung anong road to, ito nga pala yung Infanta Province to Aurora. You know, that ginagawa, binubuksan nila itong kalsada to, tagusan na to. Mula Infanta Quezon to Aurora. Umiray. Kasi may daan na yan, ka Umiray pala, Umiray. Pag abot ka na Umiray, lampasan na to. Malang. Thank you, buddy. Oh, like that.
Kahit ang pala nagbibili sila na ano, hindi na makapagsalita.
Hello mga kabalat! Ayan, kasama ko po ang aking kapatid si Jene at tayo po ngayong araw na ito ay kukuha po tayo ng ating kaulaman ngayong tanghaling ito dahil wala po kaming ulam. So sabi ni Mama meron daw dong saging na pwedeng tibain at kukunin po natin ang puso ng saging. Iya!
At tatagain.
Buti pa ang saging may puso. <laughs> Charis lang. So let's go guys! Tara!
Ito hindi nakuha na namin ang bunga.
So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Sorry po, magulo dito sa amin. Ayan o. Meron naman pala tayong dahon ng saging. Ay, <laughs> puso. Parang yung dahon ng saging na puso ng saging. Ito ang ating gagataan. Tapos, yung kagabi kasi, yung nangilaw yung kapatid ko. So, yun po yung ating ilalagay. Ito. Yan. Yan po ang ating ilalagay na lahok. At yung kapatid ko naman po ay nagsasaing na. So, ayan.
Tada!
Yun. Diba? Tingnan niyo po ang aming mga pusa dito. Hi, Ming Ming. Ito si Whitey. Ito naman si ano, Gray. At ito naman po si Abuhin din. <laughs> Hindi, mga Miming lang ang tawag namin dyan. Kaya meron pa kaming tuta. Ito, sino nga ba ito pangalan nito? Si Pilay. Tsaka ito si Michi. Mitski. Yan. Yan lang. Hugas muna ako ng kamay. So mga kabalat, atin na pong tinanggalan siya ng balat para maano siya, yung hindi na siya magulang. Malambot na ang matira. So yan. So yung mga kabalat, medyo ano pa rin po ang panahon. Kaya kung makikita nyo, mamaya papakita natin yung dagat. Sobrang lakas pa ng yung alon. Malalaki pa kaya hindi makapamiwas si tatay. Ayan. Hanggang dito rinig yung ano ng alon.
Nagkakain na rin po si mama ng gata. Ng niyog pala. May mga kasalong pusa.
So guys, kumukulo na. Lagyan natin ng konting bagoong para pampalasa lang. Konti lang naman. Yun. Yo. Baka uman. So, okay na yan. So, mga kabalat, lagay na din po natin ang gata. Yun. So, yan. Haluin po natin. Yun. Lutuin lang po natin yung gata nito. Then, after pag naluto na yung pinakamismong gata, ay pwede na po natin ahunin at kainin. So, yun lang. So, kumukulo na guys. Ayan. So, mga kabalat, ito na yung ating puso ng saging. Ilalagay na ng kapatid ko dito. Yun. Sarap eh. Lumpia. Yun ha. Yun.
Hello guys, ito na po si Kuya Bulay. Magpapabumbum. May ano, wala.
Hindi pa kayo nangunguha. Ha?
Ala naman ako madyo.
<clears throat> So guys, magandang araw po. Kami po ay mangunguha ng aray! Buwisit aray! Ouch! Kami po ay mangunguha ng mura. So ito nga po pala yung mga kasamahan ko. <laughs> Hi nga pala kayo sa vlog ko. Sinauna kong vlog.
Hi.
Yung isa hindi namamansin. <laughs> Eh, ay guys, yung akatin niya. Wow. Panis, hindi ako makakakit. Ako kanina pa napapagod. So, mamaya na po ulit. Thank you, thank you. Eh.
This one.
Tutududut. <laughs>
Huwag ka magtatawa.
Di na magpapatawa. Mababala naman inaakyatan mo.
Tutududut.
Tut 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 tut.
<laughs> Umakyat ka kaya diyan, humawak ka diyan sa bayang sanga ah.
Ah, nga ah.
Saka bagay ito.
Basta nga na yan, yung may dahon. Hi ka muna sa aking vlog.
Ayaw. Joke lang. <gasps>
<clears throat> Sagad talaga kabugian ka ba?
Tingnan si Kiate.
Ano po, nakakita po yung lingating. <laughs>
<laughs> Parang butik yung pasay.
Oh, yung lingating!
Ah, lakas sa ligat eh.
Aba, pakalakas. Eh, yung lingating.
Parang kabayo di river.
At ito naman po yung aakyatin ni Dick. Dick.
Ay nako, hindi ako aakyat.
Isasalang kita, huwag kang mag-alala.
Mataas naman akin.
Iya pa mag-alala, ibikitan.
Mababa yan. Mababa! Baba.
Taas eh.
Ano, papagod na eh.
Kaya mo na. Ako nga dyan dati.
Dick, patay mo, patay mo.
<laughs> Hello guys, kita po ay butiking pas. Goodbye! Hello guys, ulitin na lang po si Kuya Teang. Napakasipag ho siya. Oh, mura, dalawa-dalawa ho. Paano, baka ho tayo laglagan. Aray, kinakatik.
Ito babang ito. Aba! Parang walang nakita maski.
Pakaba.
Ere.
Ito po, oh, daming-dami. Daming mura po dito.
Iyang alala, ipikit.
Hindi po kayo magugutom sa gubat kasi pwede naman ho magnakaw. Joke! Hindi, dapat ho magpaalam. Masamang tao ho ang hindi nagpapaalam. Di ba no? Yes, so, kita po ay
Lieutenant!
nalipat. Nalipat sa isang sanga. Goodbye! Joke lang. Hindi makabiro. Okay, ba ito na. Yon! Si Pogi nagharungas na. Ba ito na po si Pogi. Yan, nakahiga po yan.
Walang tak-i.
So, si Kabulay po umalis. Pinandar ho yung motor. Ay, awan kung sino ho yun. Nawala ho ay bigla na umandar ho yung motor ay. Hindi na ho namin alam kung sino kumuha. Kaya ho dali-dali si Kabulay. Kami naman po dito lang ah, sa may dating kinuha namin na mama. Ngayon po, andun lang po mas karsada. Kaya, goodbye. See you.